Nakikita mo ba ito?
Oo.
Dito ako nabubuhay. Dito ako nabubusog sa salita ng Diyos.
At ayon dito, huwag mong hatulan ang kapwa mo para huwag kang hatulan ng Diyos, sapagkat hahatulan ka ng Diyos ayon sa hatol mo sa iba. Isa na akong tagapagpalaganap ng salita ng Diyos, ng mabuting balita.
Hindi dapat pagtakhan.
Oo.
<laughs> Dahil si Satanas man ay maaaring magkunwaring anghel ng kaliwanagan. 2 Corinto, Kapitulo 11, versikulo 14. Yan eh, kung nabasa mo na. <laughs> At alalahanin mo rin, Braganza, na sa oras ng paniningil ni Jesucristo, darating siyang katulad ng isang magnanakaw sa sandaling hindi mo inaasahan. Kaya't huwag mo nang idamay at bastusin ang Biblia.